How beautiful. Nagpractice siya, friends, unsaon pagpalupad sa drone. Kay sa Pilipinas wala man siya maka dula-dula ana. Pero sa Pilipinas di pud pwede nga magpalupad ka bisag asa. Kailangan na designated area kung asa ka magpalupad. Ang U S lagi lahi ay ang ilang mga balay walay mga kural. Dinhi nagpuyo ang akong grandchild ug ang akong anak. Kining lugar ah, kuan ni siya, New Jersey, U S A. Ma-enjoy kay ko sa iya magtan-aw nga gadula-dula siya sa drone, nagpalupad siya niya, di pa siya kamao kayo. Karon pa man na siya nagtuon og drone ug unsaon pagpalupad. Oh, wala gyud mga kural oh, ang ilang mga sakyanan giparking lang sa gawas. Sa Pilipinas pa na nga dagko nga balay, awa na, gikural na na. Pero diha oh, inig-abri nimo sa portahan, makita dayon nimo ang karsada. Nya wala po'y tawo nga akong nakita. Pareha ra pud sa akong gipuy-an sa Pilipinas sa Las Casas Subdivision, wala po'y tawo nga akong makita. Pareha lang sila. Pero ang Amerika labaw lang kayo kay ang ilang standard of living grabe kataas kayo sa nga tanan. Malipay na lang ko ni Baby G D nga nagtan-aw sa iya nga naglakaw-lakaw sa nataran oh. Murag makadumdum ko nga sa diri pa siya sa Pilipinas nga pirmi gina ko hagkan ang iyang ulo. Sa ulo ra man siya magpalok kay di man siya magpalok sa aping kay sakit kayo ako kay bunguton daw ko. Og moingon ko siya nga, J D, I want to kiss you. Iya ding itudlo iyang ulo, di kiss lang pud ko. Muna mga friends ang akong gikamingawan gid sa akong apo. Pero okay lang kay sila, nangita man sila mga maayo nga oportunidad. So okay lang sa kuha. Uy, nanapog sa picture ni J D nga bata siya, bata pa siya. Grabe gyud siya ka-cute kay sa nga tanan oh. Gwapong tao buyag. Sa gamay pa siya, grabe siya ka-cute. Pero karon nga dako na, amot lang. Mga friends, so ang iyang aping lagi kayo hagkan mga friends. Gimingaw kay ko sa akong kuan ba, grandchild ba, baby G D. Oh, kuan pa siya, nag nagbabay pa siya. Aning panahon na no, ang edad pa niya murag siyete anyos pa. Nya karon kay onse naman siya, di pat ka tuig ang inlabay. Lain ra ba sa Amerikano kay abot nimo didto? Example, kung sa Pilipinas grade five ka, pero pag abot nimo sa Amerika, mo take ang exam.
Unya i-determine og asa gyud ka kutob based sa imong nakuha nimo sa imong exam. Pero sa akong nakita, no, medyo ma high school gid to siya. Kay diri sa Pilipinas daan, well prepared naman siya. Sa akong nakita, kaya niyang makikompete sa mga batang Amerikano. Kay diri daan sa Pilipinas, paka-paka naman siya mo in English. Og kami og mag-istorya mi, abag-abagan lang nako og Carabao English. Ana lang na, mga friends. Nya friends, dinhi lang ko kutob, palihog paki-like and share. Bye-bye.